Shoutout nga pala kay Sir Vic Valdevina na umorder sa atin ng ating bestseller bass guitar, ang Skywing Bass Guitar five string Active Pickups. At bago natin ipadala, tara, check muna natin.
Po Sir Vic Valdevina, ito po yung inyong order na five string bass guitar, kulay brown. Ayan po sir. Ito po yung kanyang likod, kanyang neck. Ito po yung mga kasama niya. Cord. May battery din po dyan and Allen wrench. Ito yung strap at ito po yung bag. Ayan sir. Sige po sir, i thank you po sa pag-order at i-package na po namin ito. Thank you.
Ayun at nakarating na nga kay sir ang order niyang bass guitar. At mukhang nagustuhan naman ni sir at ng kanyang mga kabanda. At paglipas pa nga ng ilang araw ay nagchat ulit si sir. Kala ko nagka-problema ang item. Nagkasarapan daw pala sa practice at sobrang nagandahan siya sa performance ng bass na to. Kaya naman maraming maraming salamat po sir from Casiguran, Bicol. Kaya sa mga naghahanap dyan ng bass guitar na affordable pero good quality, message na. Again, this is Psalms Musical Accessories and to God be the glory.